Guys, meron tayong bad news. Ang tatlong breeders natin ay nawawala. Yung una, si Kalaputi ang nawawala. After 2 days, si sino to? Si Norman naman ang nawala. Tapos, ngayong umaga, si Whistler naman ang nawawala. Kasi tinanggalan ko na siya ng pakpak ng tape. Tinanggalan ko na siya ng tape para makalipad. Kasi sakaling babaksak sila dun sa ground floor, at least makakalipad sila. Hindi yung babaksak sila dun sa ground floor at hindi sila makakalipad, baka sila kainin ng mga pusa. So, mas mabuti na yung ganun na tinanggalan ko sila ng tape. At least bumaksak man sila dyan sa ground floor, at least makakalipad sila pa itaas. Hindi katulad nangyari dun sa dalawa na meron silang tape sa kanilang mga pakpak. So kaya nung nawala sila, hindi ko na nakita. Kahit dun sa baba, sa mga kapitbahay, wala daw kalapating bumaksak sa kanila. So kulang na po ngayon ang ating mga kalapate. Pero si Grisel kasi ang partner niyan, si Norman. Ayan o, si Grisel nandun sa kulungan. Sa kulungan ni Whistler. Diyan, bahay, ayan ang bahay nila Whistler eh. Ang anak nila Whistler at ni Kalaputi ay si Blackie. Ito yan, ayan si Blackie. Yan yung anak nila, si Blackie. Tapos, yung anak naman ni Grisel at ni Norman, eto, si Sugar at si Salty. Yan. Diyan na sila ngayon nag-stay eh. Diyan sa ilalim mismo ng kulungan ng, tawag dito, kulungan ng pugo. Kasi si tatay dating nag-aalaga ng ano yon, ng pugo. Yan. Tapos si Dagi, ayan o, nasa loob si Dagi. Yan yung kulungan na yan. Diyan siya nag-stay. Ayaw niyang pumasok dun sa kulungan na maliit na nakaalat para sa kanya. At ito naman si Mia, sa gabi yan, bumabalik yan dun sa kanyang kulungan. Yan, yung katabing kulungan ni Dagi. Yan. Yung merong lata ng picnic. Diyan siya lagi sa ibabaw niyan kapag dumilim na, umuwi siya dyan. Tapos, hindi ko na sinasara yung mga pinto ng kanilang mga kulungan. Hinahayaan ko na sa gabi. Ito, ayan o, hindi ko na rin siya nilalagyan ng tabla. Ito sa gabi, nilalagyan ko siya ng tabla, hinaharangan ko siya. Pero today, hanggang mamayang gabi, hindi ko na rin niya lalagyan ng tabla. Titignan ko kung mas okay na walang tabla yung mga yan nandyan.
Pero teka, parang bumalik sa atin si ano. Parang nakabalik si Norman. Parang ito si Norman, oh. Yung may... Tama, nakabalik na si Norman. Si Whistler lang ang nawawala. Pero si Norman, ang partner niyan, ayan, si Grisel andoon. Ayan nga si Norman, nakabalik nga, oh, 2, 4, 6, oh, naging 7 ulit sila. Bumalik nga <laughs> si Norman. Ayos ah. Kasi 6 na lang to eh. 9 kasi sila dati. O, nawala yung tatlo. Si Kalaputi, si Norman, at si Whistler. Pero tignan nyo ngayon, oh. Ayun si Grisel, sa eto si Mia, pangalawa. Tapos si Salty at si Sugar, pangapat. Si Blackie, ayan si Blackie, panlima. Tapos si Dagi, ayan oh, nasa loob dito sa may kulungan. Sana nakikita nyo. Ayan, nandiyan siya sa loob eh. Ayan, so 2, 4, 6, 6 lang dapat sila. Eto naman si ano, ayan si Norman nakabalik. Yung merong singsing na kulay blue. Ayan, ayan si Norman yan. Buti naman nakabalik. Kaso ang problema, si Whistler naman ang nawawala. Sa kaya nakaano itong si Norman? Bigla siya nakabalik oh. May ano yan, may tape pa yan si Norman. Matanggal na nga rin ang tape niyan. Kasi ang tinanggalan ko ng tape, si, ayan oh, si Grisel lang at si Whistler. So Whistler, hindi ko alam kung nasaan. Wala na yung ano, wala nang tape yun sa pakpak. Sana bumalik siya para maipakita ko rin sa inyo. Pero natutuwa ako at least. Ayan si Norman, oh, bumalik si Norman. Nakakatuwa. Kala ko ano na, totally umalis na si Norman. Pero hindi ko alam kung saan niya napadpad. Kasi ito yung anak nila yan, no, si ano, si Blackie. Anak to si Blackie kasi anak ni ano to eh, ni Whistler at ni Kalaputi. Ito namang si Norman, ang anak nila, ayan si Salty at saka si Sugar. Pero itong si Mia, ano to eh, solo tong dumating. Bali, 2 weeks old pa lang siya nang dumating sa akin. December sila dumating. Bali, ang dumating sa akin, si Kalaputi, si Norman, si Whistler, si Grisel, at yan si Mia. Tapos nagkaroon sila ng itlog. Bali, apat yung itlog. Yung isa, nabugok. Tapos itong si Dagi, na ano lang natin yan dito, nahuli lang natin yan dito. Hindi yan umalis dito sa atin.
Pinalilipad ko na yan noon eh. Pero ano yan, nilagyan ko siya ng tape, mga 1 week lang. After 1 week, pinakawalan ko na din. Hinahagis ko siya sa itaas, pero sa atin po siya bumabalik. So, inano ko na. Ano tayo, young bird. Sa atin na siya nabalik lagi eh. O, ayan o, nakakatuwa naman at nakabalik si Norman. Kala ko tuluyan na silang mawawalan ng barako eh. Kaso, si Witzler, alam ko ano yun eh, buntis. Kasi nag-aano siya ng mga ano, mga nesting material dun sa kulungan nila. Ayun oh, andun si Grisel oh. Ayan oh, merong ting-ting sa loob ng kulungan na nandyan ngayon si Grisel. May mga ting-ting na hinakot si Witzler doon sa kulungan nila ni Kalaputi. So at least nakabalik sa atin si Norman. Pag nahuli ko yan, tatanggalan ko na rin ng ano yan, ng tape para sakaling baka ito ano eh, parang wala na rin siyang tape sa kanyang pakpak eh. Parang wala na rin siyang tape oh. Siguro nahuli to ng mga bata tapos tinanggalan ng tape at kinulong sa kulungan nila tapos pinalipad. Ayan, bumalik sa atin. Pero check natin mamaya kung wala siyang ano, wala na siyang tape sa kanyang pakpak. Wala kasi akong dalang tripod eh. Hawak ko lang kasi itong aking cellphone. Bababa muna ako dito at kukunin ko ang tripod para ma-check natin si Norman kung natanggalan na siya ng tape nung nakakuha sa kanya. Ayan mga kalapatids, ilagay natin sa kanila yung camera. At huli natin si Norman. Titignan natin kung ito ay wala ng tape. Ito guys, nahuli na natin. Wala na nga siyang tape. Oh, wala na oh. Oh, wala na. Natanggalan na siya ng tape nung nakahuli sa kanya. At mabuti na lang bumalik sa atin. <laughs> Nakakatuwa. Butcher. <laughs> Ayan oh. Si Norman ito eh. Oh, ayan oh. Kulay blue ang kanyang... Bakit naging kulay blue? Parang ano, tinanggalan ng... Kasi ang singsing nito ano eh, clip lang na nabubuksan.
So at least nakabalik sa atin si Norman. Hi Norman, kamusta? Saan ka galing, ha? Tagal kitang hinahanap eh. Hindi mo 4 days ka rin nawala. Kala ko naman kung saan ka na napunta. Salamat naman at nakabalik siya. <laughs> Nakakatuwa. At least binalikan mo si Grisel, ha? Tsaka yung anak mo, ha? Ha? Oh. Ito si Dagi nasa loob. Kunin ano natin to. Ayan, oh. Ayan si Dagi. Dagi! Ah, doon ka kay Dagi. Ayun dalawa ni Dagi dyan. Ala. <laughs> Ala. Naawa siya ni Dagi. Oh, ay. Oh, ayan, oh. Ayaw ni Dagi na may kasama siya, no? Dagi, ba't naaway mo si Norman, ha? Pati kayo ni Norman. Nandiyan kayong dalawa ni Norman, ha? Ha, Dagi? Oh, ayan. Nag-aaway sila, oh. Pero yatang barako ito. Ito yatang si Dagi, ano to eh, barako. Oh, ayan, oh. Andyan sila. Oh, ayan, inaway na rin siya ni ano. Ano, lalabas ka? O, sige, labas ka na. Oh, guys, hanggang dito na lang at natutuwa ako. Yung bad news natin naging good news. Kasi nakabalik sa atin si Norman. 4 days itong nawala eh. Ayan yung iba nating kalapati, oh, nasa taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Asan na sa ano? Nawala si Grisel, oh. Lumipad si Grisel. Ayun, lumipad nga si Grisel. Ayan, oh. Nakakalipad na rin kasi si Grisel dahil tinanggalan ko rin siya ng ano, ng tape. Mabuti na yung tinanggalan ko sila ng tape kasi ano na naman sa atin si Grisel at si Norman. 5 months na po sila sa atin. At yan naman ang proof eh. Bumalik si Norman. Ayan si Norman nun. Ayan, ay, tama. Ayan si Norman. Si Norman natin bumalik. Ito naman si Dagi. Si Dagi Gray. So, ayan si Norman nakabalik sa atin. 4 days po yung nawala. Salamat, Norman, at bumalik ka. Mahal mo ako, ano? Very good. Nakakatuwa. Ayan, oh, 5 sila doon. Tapos, dalawa yung nandito. 7. Bali, kasi bali siyam sila. Ang wala rito, si Whistler at si Kalaputi. Sana, ano, kung nahuli man sila ng mga bata dyan sa, ano, sa ating eskinita, Sana ano, pag pinakawalan nila, bumalik sa atin ang ating mga breeders. Ayan, ayan po sila oh, yung mga flyers natin, kasama nila si Grisel, yung breeder natin. Ayan. Malaya na sila eh, hindi ko na kasi sila ano, kinukulong, hinahayaan ko na lang nakabukas yung kanilang kulungan. Yung iba hindi na pumapasok diyan. Si Mia na lang ang pumapasok diyan sa kulungan na yan. Tapos yung iba nagstay na lang dito sa ano, dito sa ilalim. Madumi nga eh. Bukas linisin ko yan, papakita ko sa inyo. Total, everyday naman ako nagbibideo. So makikita niyan at makikita nyong nilinisan ko siya. Madumi siya ngayon oh. Ang daming mais. Pinalitan ko muna yung kanilang pagkain. Ginawa ko munang mais kasi yung ating breeders mix eh nasasayang. Minsan hindi nila kinakain. Minsan nga yan oh. Oh, yan yung mais oh. Hindi rin nila nakakain, hindi nila nauubos. Oh, mahal din naman ang patoka. So dito na lang po guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At shoutout po kay Inay Morley at kay Kameses. Kameses, shoutout sa iyo. Baka bumalik sa iyo ang ating mga kalapate. Pero palagay ko hindi pa yung babalik sa iyo kasi alam ko may mga tape pa yun eh. Katulad nitong si Norman, may tape ito eh. Siguro ito ano eh, tinanggalan lang ito ng tape kaya ito ay nakabalik sa atin. Ayan oh. Puyat siya oh, naantok-antok siya oh. Oh, dito na lang po at ako'y natutuwa at at least 7 na ulit ang ating kalapate. Kulang lang sila ng dalawa, si Kalaputi at si Witzler, yung ating mga breeders na ano, na magulang ni Blackie. Ando si Blackie sa taas eh. Ayan, ayan si Blackie. Yan si Blackie. Bye po at maraming salamat sa inyong panonood.